Good morning mga boss! Lalabas tayo. At tamang-tama na check natin itong Buntun Bridge. Grabe, ang laki pa rin ng ang lawak pa rin ng sakop ng ilog, oh. So last na update nila nasa 8.2 ata yung taas, 8.2 meters. Nasa ano pa rin, alert level. So nung last time nag-maximum siya ng halos 11.9 ata. So maraming nabaha dun. So ngayon medyo bumaba na. Pero mataas pa rin kung tutuusin. Eh hindi pa maganda yung panahon. Anytime pwede ulit na tumaas to. So yun na po. Pupunta tayo sa Enrile. Mga boss, update lang tayo. Alam nyo ba na ngayong panahon na ito, ang Tuguegarao ay medyo nakakaranas ng malamig na panahon. So gugulat kami. Sobrang aga ng lamig. Kasi sa ngayon, anong oras na? Alas 8 na ata. Pero nasa mga 23 degrees Celsius lang tayo. So malamig tayo mga boss ha. Dahil laging nagpa-fog at parang mababa yung ulap. Kaya kahapon di kami nakapag-bike dahil ulan ng ulan. Ilang linggo na, pang-apat na linggo na ata na ulan. Kaya nakakaranas kami ng pagbaha. Ayan po, bagong ano yan, subdivision. Woo! O nga pala mga boss, suot pa rin ni Bordy yung sapatos niya na cleats. <laughs> Kayang-kaya na niya. Kaso lang masyadong maaga nagtatanggal, kahit malayo pa eh, tinatanggal niya na agad. Pero tama lang yan, medyo defensive siya. Para at least iwas disgrasya. So nauna na po si Bing, kanina pa. Iniwan namin pero nauna na siya. Kailangan pa niyang umakyat ng 3 beses dyan sa Liwan. So ito si Bordy, baka dalawa lang to o isa lang. Tinuturuan pala natin mag-drafting si Bordy sa likod. Para kahit papaano hindi siya masyadong mahirapan. Hindi siya malaspag agad. Ewan ko lang kung nasusundan niya ako. Nagme-maintain lang kami ng mga 25 siguro, 20. Ano sabi mo?
Eh, pagod na ako.
Hindi mo na kaya?
Oo.
Bakit?
Siyempre, napagod na ako eh.
Eh, labas mo lahat ng kulit mo dito.
Hindi naman ako makulit eh.
Sa bahay?
Oo.
Kulit ka, kasama si Payen.
Oo, wala naman dito si Pai, kaya hindi ako makakulit.
Heh. Eh, takbo ka ng takbo eh, kaya <laughs> gamitin mo yung lakas mo dito.
Yun na lahat ng lakas ko.
Oh, yan na lang, pag akyat natin dyan, pahinga ka na.
Baka multo ka di.
Bakit?
Hindi ka nagpapawis.
Basta.
Tapos napapagod ka.
Oh.
O siyempre may...
Oh.
Ano yun? Tinatanggal-tanggal mo kasi. Go, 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 go.
Dito may airplane. Pero hindi ko makita.
Huwag mo kasing tanggal-tanggalin.
Airplane.
Hindi ko alam nasaan yung plane.
Kinacover ng cloud.
So, ibig sabihin mababa yung clouds.
Totoo?
Oo, kasi nalalampasan ng plane eh. Kung mataas yung clouds, ibig sabihin nakikita natin yung plane. Every time na pupunta tayo dito eh, foggy.
Fog. O ano, bakit?
Baka dahil sa'yo. Dapat hindi ka na tinutulak dito.
Bakit? Di pa ako na...
Para makita ko na nag-develop ka, nag-improve ka.
Nag-improve lang ako eh.
Sa anong paraan.
Hindi ko alam.
Okay, go lang. Huwag mo isipin na tumaakyat ka, parang para ka lang tumatakbo sa bahay, ganun.
Nakakahinga naman ako pag tumatakbo sa bahay eh.
Isipin mo naglalaro ka, ganun.
Paano?
Ha?
Paano ako naglalaro? Napapagod ako.
O, di ba napapagod ka rin pag naglaro?
Hindi na nga eh.
Di ba?
Ay, pag maglalaro ng ganon.
Oo, maglalaro-laro, ganun.
Hindi.
Kaya nga sabi ko, ilabas mo yung kulit para yung kakulitan mo sa paglalaro, ilabas mo dito, oh.
Eh, wala naman ako kakulitan eh.
Para mag-mature ka. Yan ang mga bundok dyan, oh.
Saan?
Mamaya, lalabas yung bundok na maganda dyan. Go!
Yung sa Madra.
Sierra Madre.
Pero Madre pala.
Iba yun.
Ba't may fence dun oh, sa bundok?
Siyempre, private property yan.
Am I aliens? Oh my God. May aliens?
Anong lugar sa USA yung may aliens? Highway, ha?
United States. Ah? No?
Highway 54? Yun ba yun?
Area 51.
Area 51, yung may mga alien?
Oo. Wait.
Alam mo. Ba't alam mo?
Because, ah? Isipin mo muna kung ano iisipin ko.
Because of watching TVs? Ayun o, tinan mo yung Tuguegarao, oh.
Oo. Wow!
Di ba?
Ba't ang lucky?
Ayun o, tinan mo yung mga white-white.
Ayun. Wow, ang laki naman.
Ibig sabihin yan yung mga buildings ng Tuguegarao. Yun yung sinasabi ko. Ayun o, tinan mo. Tinan mo. Tinan mo.
Ba't ang laki ng country natin?
<laughs> Siyempre ah. Ibig sabihin maliit ka lang.
Ano yung pinakamalaking country?
Russia? China?
Pinakamalaki?
Oh.
Russia? Parang hindi Russia eh. Parang ganun. UK.
Maliit lang yung UK.
Malaki.
Maliit lang.
Asan yung Bermuda Triangle, Daddy?
Bermuda Triangle. Ah.
Saan ba yun sa country?
Hindi yan country, dagat yon.
Yun nga, anong country?
Sa pagitan ng ano ata yan?
Anong country ba yun?
Part ata ng US yan or Latin America.
US?
Hindi ko alam eh.
Dito na? O dito, dito pala.
Meron pang isa.
Oh,
Oh, nakayanan mo di ba na hindi kita tinutulak?
Eh, kasi nag-improve ako.
At nagkukwentuhan lang tayo.
Kasi nag-improve ako.
Very good. Tapos nagkukwentuhan tayo. Hindi mo ramdam na napapagod ka. Di ba?
Oo, dapat ganon.
Lahat nagkukwentuhan.
Oo.
O, di ba?
Ba't may fence doon sa bundok?
Dapat gawin mo ang cycling as ano, enjoy, ini-enjoy mo lang siya. Hindi yung iniisip mo yun.
May tao dito.
Meron talaga tao dyan, may bahay.
Hindi ko nakita yung bahay.
Doon sa kabila.
Bawal magtapon.
Ano?
Wala. Kaya lang hindi narinig ang camera.
Narinig ko yan. Ang sabi mo, please?
Eh, ikaw na.
<laughs>
Hindi mo na narinig eh.
Please help me. Kaya mo yan? Diyan oh, konting akyat na lang yan. Yan na yon.
Guys, bigyan mo kami ng subscribers. Bumababa na.
<laughs> Kawawa naman. Magsabi ka lang. Ba't ayaw magsalita?
Wala lang.
Tingnan natin kung nandito na si David. Ayun. Ay, sino to? Siya ba yan? Ay, oo.
No, no, hindi ko matanggal. Yeah. Woohoo! Te! Cheater ka!
Nakailan ka na? Isa pa lang?
What?
<laughs> Kanina ka pa?
Oy! Mama! Ayun sila oh. Eh, sabi daw ni Daddy, sasabay daw sila magbike. Ayun oh. Nakakainis oh. Nauna na si ate. Bagal-bagal kasi niya. Ayan. Ayun oh.
Pauwi na kami. Pauwi na kami. Oh, yan na si Daddy. Daddy!
Eh, babike tayo habang nanonood tayo kay Kapadyak Cool Bikers. Ayan. <laughs> Larga. Sayang hindi kami nakapunta. Walang ensayo. Tsaka laging maulan dito. Ikaw.
Ano?
Aray ko.
Yan yung favorite ko?
Palagay kami ng toppings dyan. Iyang kaldereta po.
Oh, ang bright pala. At ang bright pala, no? Nung sinuot ko, akala ko. Ah.
Maawa ka, Panginoon, maawa ka. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, bigyan mo kami ng paninindigang tumahak sa landas ng kabutihan sa pagdating ni Kristo.
Idol. Hey.
Makasalubong nawa kaming may mabubuting gawa upang kapiling niya sa gawing kanan kami ay makapisan sa iyong pinaghaharian.
Sige, ha? Ha? Di ba, yun ang papa mo? Ay, <laughs>
Sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Diyan lang sa liwan. <laughs>